Hello mga kamoks! Magandang tanghali sa ating lahat dyan. Happy Monday pala sa atin. I hope nga nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. So by the way, sa araw na ito mga kamoks, wala muna tayong bird hunting kasi ina inasikaso ko muna ang aking kaunting mga pananim nga ano, saging. Kasi marami-marami na itong ano, mga anong bang tawag yun eh? Marami na akong mga balot. <laughs> Eh, kano ba kami na bala anong sa Tagalog yung mag ano, magbalot. <laughs> So by the way mga kamoks, ituturo ko muna kayo dito at i-share ko kung ano ang ginagawa ko sa aking mga pananim. So bago ang lahat mga kamoks, kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-share. At paki-subscribe na rin at paki-hit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos na upload. So let's go, huwag natin patagalin. Bye. So, ito na mga kamoks. First step mga kamoks, kailangan natin ng ano, hagdan. Okay. Paano natin maakyat pag walang hagdan? At saka ano, P C, silupin, sa may itak. So itong bunga na ito mga kamoks, ang tawag na ito, tapos na itong nabalot ko. Ang tawag na ito mga kamoks ay final. Ang final, yun ang hihintayin na lang natin siya kung kailan siya ma-harvest. So tingnan nyo mga kamoks. Yan. Ito na siya kamoks. Ang gawin natin dito ay linisin natin. Tanggalan natin anong ano, mga ang tawag, tawag namin dati sa kumpanya ito ay tawag na definger deflowering o D D F. Ito. <clears throat> Kailangan, kailangan malinis ito mga kamoks para hindi pugaran ng mga insekto. <clears throat> Ayan. <clears throat> Yan, bilangin natin kung ilan ang ano, iti. two, four, six, walo, walong hands yan mga kamoks.
Hands.
Tapos, gamit tayo ng itak. At slice natin ito mga kamoks. Yung ano niya, ano ba sa Tagalog yung puso. Yan. Hmm. Yan ang kadali mga kamoks. Tapos na siyang malinis na siya. Tapos i-roll down natin yung silupin.
Yan. Ganun lang kasimple mga kamoks. Sa ating mga kamoks dyan, yung mayroon mga tanim nito. Pakishare naman kung ano ang
Mga tips.
ano ang ginagawa niyo sa inyong mga banana. Ano ang wala sa akin nga mayroon sa inyo. At kung may nakita kayong kulang dito, paki-comment lang. Anong kulang sa aking mga pananim. Yan. <clears throat> So, second step tayo mga kamoks. Okay. Ito mga kamoks. Ito ang tinatawag na, yan, wala pang balot. Ito ang tinatawag sa amin dito nga early, early bag. Hirap. Oh, muntikan na. Maghanap tayo ng eksaktong posisyon mga kamoks, yung komportable tayo. Yan. Tapos ano ito, katingan natin ito ng konti mga kamoks para hindi ma mabutas ang ating silupin o hindi ma ano tawag yan, magisi. Yan. Tapos linisin natin. Ito pala ang ginagawa ko mga kamoks pag wala akong hunt. Dito ko nagpalipas ng oras. <clears throat> Yan. Ito pala ang kanyang uh, is, uh, ginagamit sa pagbalot.
Tingin dia.
Kailangan mo magmala Spider-Man dito.
Spiderman. Pwede na si Papa ma? Mama, pwede na. Spiderman dia, ikaw ba? Oh, no, sige na ano.
Okay. Tapos siyang mabalot mga kamoks, ikakat muna natin yung silupin.
Big.
Balikan natin ito mga kamoks sa pag na ano na siya, na full hands. Open na lahat ng mga hands ito. Uy, King! Tagok, tagok! Yes.
Ano? Oh.
Ito pala mga kamoks. Ito. May sakit sa dibdib kasi malaki na, na abutan pa siya ng sakit. Yan, tawag yan mga kamoks na klaseng sakit, B T or bunchy top. Yan mga kamoks.
Yucky, yucky.
Hindi na ito mapakinabangan. Ang gagawin dito, isprayhan natin ng insecticide.
Wow.
<clears throat> Pagkatapos, back to back ang spray niya mga kamoks. Yan. Tapos, putulin natin. Chop chop. Kunti. Tapos, spray na naman. Sayang mga kamoks, oh, may bunga na sana na abutan pa ng sakit. So, palipas muna natin yung mga kamoks. Kasi hindi pa natin yung pwede ano, putulin kapag wala tayong spray, pang spray sa ano, insecticide. So dito muna tayo mga kamoks. <laughs>
Ay, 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 ay.
Itutur ko muna kayo. So ito mga kamoks, early bag ang tawag din dito. Katulad yung ginawa ko kanina. So, by the way mga kamoks, pagpatuloy ko muna ang pagbalot na.
Abog.
Uh, babalikan ko kayo after ito. Kasi marami pa ito mga kamoks. Uh, just enjoy watching mga kamoks.
Three, two, one.
Uy. Uy. Uy.
Yan. Laglag tuloy Kamoks. Nadulas ko sa hagdanan. Whew, hirap talaga. Mahirap. Ano dito?
Slowly daw pa, slowly lang. Pa slowly lang daw pa, slowly.
Okay.
Pa careful daw pa, careful.
Hmm?
Pa careful daw, careful. Pasaya nga na pa, oy.
Hindi na sayang.
Ha? Ha?
Hindi na sayang.
Imo nakuha? Sisi, hulog. Pa careful, pa careful lang.
Thank you.
Ano nga pa? Pa, I love you, everyone pa. Ma, wait for me. Ding, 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 ding.
Bago ka mababa pa, ibutang sa nimo ang kutsilyo sa kuan. Just in case nga mahulog ka.
Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong.
Hindi ko.
Ito nga pala mga kamoks ang first ma-harvest sa uh, ngayong coming December. Ito sila nga batch. First batch ito mga kamoks. Yan. Mukhang okay naman mga kamoks kasi marami pa siyang mga dahon. May hands na ano, two, four, two, four, six, seven hands. Ito mga kamoks. Oh, two, four. Ah, anim lang pala mga kamoks. Ito ang panunahang balot ko sa ano, saging na uh, mga lakatan.
So, takpan ko muna mga kamoks. So, ito pala ang first batch mga kamoks. Ang first first balot ko sa kanila ay nasa fifteen bulig. Tapos yung apat, apat na bulig, pa ano ko, pahinugin. Tapos ipapakain ko sa aking mga mga kapitbahay or mga <clears throat> mga kapamilya. Ano ba yan? So yung naiwan, yun ang ibibinta ko. Yan kasi ang ano ko, ano bang tawag sa Tagalog yun eh? Yung ah, basta yun na yung mga kamoks. Ano pala ang tawag sa ah, sa Bisaya pala, ang tawag yun first nga ano mo, first na tawag yun, palihi. Palihi ang tawag sa Bisaya yung mga kamoks. Yung first mong harvest, ipaka, ipakain mo. Try ko lang, wala namang mawawala. Yun lang kamoks. Ito siya no? Two, four, six, seven, nine, seven.
Wow. Awesome. Awesome. Awesome.
Tama ang video ba? Yan lang, it's So, yun ang mga kamoks. Hindi, hindi natapos kung ano ang early bag kasi naubusan ako ng silupin mga kamoks. Marami-rami kasi nabalot natin. Nasa mga thirty plus. So, uwi muna ako sa bahay ng tito ko. Magkuha ko ng silupin. Pagpatuloy ko mamaya. So, ito lang na ma-share ko mga kamoks. Uh, update mo, update ko lang kayo pag mag bird hunting naman ako. So, at saka si Coco mga kamoks, update ko rin kung ano ang kalabasan sa breeding, breeding ko sa kanya. So, hanggang dito lang muna tayo mga kamoks. At maraming salamat sa panonood. Sana kung may may nagtanim man ito ng ganito, banana, mag-comment lang kayo kung ano ang kulang dito. At happy Monday sa ating lahat mga kamoks. Mag-ingat tayo at God bless.